Magandang gabi sa inyo lahat. So, madilim na. So, nakalimutan ko videohan para makita nyo yung aking concrete pond na lagi ako namamatay ng hito. So, ang ginawa ko, yung stock na tubig dito ay tinapon ko. Tapos, kinuskus ko siya ng Scotch Brite, yung flooring, saka pati yung wall. So, ito na yun, no? Yung aking concrete pond. Kasi baka doon namamatay mga hito ko, yung fingerlings, baka sa ammonia. Ito ninyo. So guys, oh. Ayan. Yung mga ano yan, parang ano yan, gamot-gamot yan. Ayun, may isa pang natitira, oh. Napatay. Ayan. So, lininis ko na yan. Tapos, bababaran natin tubig para mas maganda. Bababaran natin tubig yan. So, tabuyin na natin yung ano, datak dito. Ayan guys, oh. Spray ko na siya. Para malinis na lang talaga. Tapos natin, saka natin, babaran natin tubig, malinis para Sabado sa Linggo, malinis na yung tapos na yung kanyang mga, ano yung tubig, yung acid ba. Yung mga kanapoy, dito na lang tayo. At iba, di na kayang ng kanyang drain. So, iba tatabuhin na natin. Ito na yung bagong tubig na nagsasalin ako. So, malinis na yung loob ng concrete pond. Saka, siguro tubig ito hanggang kalahati. Nga hanggang dyan. Yan. Para, tapos, bababad natin, magdamag hanggang bukas. Tapos, mga Saturday, sa atin lalagay yung isda to. Para natin yung kung may chlorine man siya, yung tubig. Sumingaw na yung pinakang chlorine niya. Yan.
So, mga 100, pwede na yan. Marami na yan. Ang hito, mga fingerlings. So, sana itong pagkakataon ito, sana mabuhay sila. So, lugi na tayo sa gastos, pati pagkain. Saka yung fingerlings. Yan. Yung mga napoy, maraming salamat sa inyong suporta. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking video. Share nyo na at i-like nyo na rin at samahan nyo na subscribe. Salamat!